Hi guys! So ngayon, gabing-gabi na at ngayong hapon ko lang nga to hiningi sa tita ko yung mga bougainvillea na to. Actually, konti lang to. May marami lang dahon kaya nagkaganyan. Baka makita kasi niya sabihin niya, ang dami kong ninakaw sa kanya. And then, bulky tong ano kasi may nakalagay na na basura dito, hindi ko na tinanggal yung karton. Ngayon, itatanim na natin to and I have the pot na and the plastic and the lastiko. So, kailangan natin siya i-cutting kasi we need to propagate the bougainvilleas. I don't know how to make how to make this kind of grafting. So wala naman kaming ganito. So ang gagawin ko, may mga ganito naman kami mga bulaklak, mga klase. Ilalagay ko na lang siya ng sa pot ng halo-halo para colorful ang isang pot. So let's go there. So so papunta na tayo doon sa kung saan ako magpo-propagate and may guest kami dito, mga ano, mga guests from other part of the universe. Happy birthday to you! Hi! Mga bagbilat! Magtatanim kami ng flowers. Kasi magbebenta na kami. Ninakaw ko to tapos ibebenta ko. Hi, baby! Cute, cute naman. So, ito kakatanim ko lang. Kagabi ako nagtanim nito. Ito naman sa pinsan ko nagtanim. Ngayon, dito tayo. Wala si J-Ford at saka si Paul, kaya ang kasama ko ngayon ay si Jai. So, this is my nursery area. Oh. Yan. After ko nito maglagay, siguro doon ko ilalagay ito sa likod kasi malilim doon, di mainit. Ito yung mga pinropagate ko na oh. This is what we call vacuum. Nagba-vacuum kami ang tawag dito sa pag. Ayan. Marami na siya. I'm sure nakikita niyo na. I'm sure nakita niyo na sa mga vlog ko na nag-vacuum kami dito. So ito na yung mga ano namin. Tinakpan namin kasi pag morning dito yung center ng araw. So ayan, nag-moist na siya. And then yung sarili niyang moist, yun yung magiging dilig dun sa mga pinutol na mga sanga. So hayaan natin siya for like one year. So mga maybe twenty days to one month, mag-uugat na siya or magdadahon na siya. But now, dito muna tayo sa ating gagawin. And the first thing that we need to do is cut this one. Problema natin ito, ang hahaba. So, ilalagay natin siya ganyan. Saka natin siya babalutan ng lagay ng ganyan. Saka natin lalagay ng itong hmm, Plastic. Ayan ito. Ito yung plastic guys, oh. Uy, visit. Ito yung plastic. Siyempre, ilalagay muna natin siya ng lupa. Ilalagay natin. Tatanggalin muna natin siya ng dahon. Saka natin ilalagay ng takip. And then, meron tayong plastiko. O, diba? Para iganon dito. And then, ilalagay natin siya somewhere there. So now, let's start the meeting the Avance. Come here. And I'm with my assistant. So, dito tayo ngayon. Okay ka lang makita dyan? Bawal ka makita sa camera? Bawal siya makita sa camera guys kasi may jowa siya. Halika dito, Jal. Si Jal po ang ating bagong scholar. So, he is from Balamban, Cebu. So, ang gagawin mo, ito yung lupa. Ang problema, saan yung rice hull dito? Yun yung problema ko dito. Yung rice hull. Yawa na. Hayaan mo na, huwag na tayo mag-rice hull. Rice hull ba to? Sirin to eh. Wala tayong rice hull, so okay lang naman to. Ayan. Gagawin mo, lagay mo to ng lupa. Yan. Lagay mo dyan. Tapos, yung mga pinutol ko ng mga ganito, eh, ay, ano, eh, ganun mo siya. Tapos, itutusok mo yan dyan. Mga three or four sila. Tapos, lalagay mo siya ng ganito. Tapos, lalagay ng plastiko. Then, tapos na. Huwag to kasi butas siya. So,
Dapat hindi butas yung plastic.
dapat hindi siya butas para mag-moist na ng sarili. May butas naman dito. Tapos, didiligan muna namin siya konti para may mo basa. Kasi magdi-drain siya. Hindi ko alam kung didiligan ba siya. Alam ko hindi na eh. Pero to make it sure na lang, konting pitik-pitik na lang. Yan, gawin mo. Tapos, halimbawa, isagol-sagol siya, halo-halo. Kasi ito, magkakaibang variety to eh. So ngayon, pinutol ko siya para halo-haloin mo siya diyan. Para magkakaiba sila ng variety. Para pag tumubo siya, if ever, I'm sure sa tatlo or apat may tutubo dito na magdadahon. So yun, at least pag tumubo siya, colorful na siya kasi halo-halo na siya. So lagyan nat- ulit natin siya ng ibang variety. Ayaw lang baliktara. Basing mabaliktad nimo ba?
Mabaliktad nimo yung kuan ba? Ano, ano siya? Kasi mo mabaliktad ba maana. Ana. Yan, ganyanin mo lang. Tapos,
Over.
mantay bangko eh, kasakit pas tiil ani. So I'll see you pag natapos na to. Bye-bye. So, here comes Mom si G. Here comes Mom si G. Ito na yung mga ginawa namin. Ayan, konti na lang siya. So, mangunguha pa ako.
Aray!
O, di ba? Ako nasugat ako guys. So,
Yung dugo, bawal ipakita.
ang kuko ko, ang dumi. Mangunguha ako doon sa mga tanim namin. Ba't mo pinutol? Daliri mo.
Gagi! Ayop ka.
Ito lang mga kamay. Tubig sa udal. Hindi ko alam kung dinidiligan ba to, pero pwede naman siguro. Kasi dry na kasi siya eh. Butas naman yung ilalim. Ayan. Para bago siya i-vacuum, basa na siya. So, ngayon, lagyan natin siya nito. Tapos, make sure na hingahan natin siya para fertilizer yung bunganga. Yung hininga. Lagyan natin siya ng plastic ko. Tapos ilagay natin siya. Ilalagay natin siya doon sa ano. This is what we call vacuuming. Madali lang naman kanyang proseso, guys. Mag Pag mumoist na yun siya ng sarili niya, magsising mag saan ba yung ano? Plastic ko. Hmm, plastic. So, ito yung nagsishade dito. Nagsishade. Dapat, bawal
Baka maano ng mga iro. Ng mga iro.
Hindi siguro siya mainitan direct.
Kasi pag nasobrahan yung init, mamamatay rin siya.
Pumunta mo siya kasi ma... Ano siya? Apa ha? Tcharam! Tapos na. Kapoy.